So yan mga ka-travelers, pagkalampas po natin tumawid ng mga matataas na kabundukan mula sa Nabunturan hanggang makarating ng Maragusan. Ito na po yung ating nadatnan. Nakalampas na tayo ng konti sa bayan ng Maragusan at napakaganda po talaga ng lugar na ito. At ito pong mga nasa likuran ko, makita nyo yung napakalawak po ng mga kasagingan ng Dole, no? Ayan, kabilaan po yan. Kaliwat kanan. Yan po yung libo-libo ektarya na sagingan dito. At napakaganda po ng lugar kasi napakalamig. Malamig yung place na to. Napapaligiran po kasi nitong mga kabundukan. Makita nyo yung mga kabundukan na yan. No, nakapalibot po yan dito sa bayan po ng Maragusan. Kaya naman, ang produkto nila dito ay mga prutas at mga gulay. Napakasagana. Yung nakikita nyo yung bundok na yan, ay yan pa po yung tatawirin natin para makarating tayo ng Mati. Kasi nasa likod pa po niyan yung Mati Davao Oriental. Kaya tara!
Tara ngayon na sa atin. Paahan ng bundok.
So yan mga ka-travelers, mapansin po natin dito na meron pong lagitik yung atin pong makina sa ating paglalakbay. At napansin ko po ito, hindi lang po nung mag-upgrade tayo ng 250cc. Bago pa man, nung naka 175 stock pa tayo, kapag umiinit po talaga siya, ay madali po siyang lumagitik. Yan mga ka-travelers, tayo po ay nagta-travel naman ngayon. Galing na po tayo Maragusan, papunta na to ng Mati. Mapansin nyo, napakaganda po ng kapaligiran. Napakaganda ng view. At ang mga kalsada po dito ay napakakikinis at talaga namang napakalinis.
Dahil sa init ng makina at sa haba ng takbo natin ay rinig na rinig natin yung mga paglagitik ng ating makina. Siguro dahilan po ito doon sa kulang ang langis na umaakyat sa taas dahil nahihigop nga ng oil cooler na nilagay natin. Ramdam na ramdam natin dito yung lakas talaga ng batak po nitong 250cc. Yun nga lang, medyo pinag-aaralan ko mabuti kung paano mawala sana yung mga lagitik nito. Kaya lang nga, hindi nga nagtagal mga ka-travelers, meron tayong pagkakamali na naranasan habang nag-aahon tayo dito sa matatarik na kabundukan na ito mula Maragusan hanggang patungo ng Mati City.
Daming taas. Oo, sabi nga. Kita mo yung likod. Oo. Nag-off. Nag-off bigla.
Ha?
Nag-off.
Basa?
Ha? Nag-off bigla. Namatay.
Oh, makapakatulog na.
Tapos pala dito sa Laya. Malungkot ang bebe ko.
At sa bahaging ito ay masaya pa kami. Nagtatawanan pa sila at nagkukulitan.
Kasi sira na yung cellphone. <laughs> Ay,
Sabi ko Ito mga travelers sa may kabundukan, may nadaanan kami dito na landslide. Tila baga yung mga lupa ay tumabon dito sa karsada at dito dumaan yung mga tubig. Ito yung nakakapangamba at nakakatakot kapag dumaan ka dito sa lugar na ito, lalo na kung panahon na maulan. Dahil baka maabutan ka ng landslide at makulong ka sa gitna ng kabundukan. At nang makalampas na nga tayo sa may landslide mga ka-travelers, sinubukan po natin na talagang hapitin itong si chariot natin paakyat ng bundok upang tingnan natin yung maging resistensya niya at lakas niya sa mga ahon na ganito. At totoo nga, confirm nga mga travelers na sadyang napakalakas niya. Kaya lang, yung lagitik nga na atin pong naririnig ay talagang nagiging resulta dahilan po sa kakulangan ng langis na umaahon po sa kanyang cylinder head. At ito yung nagiging dahilan kung bakit yung pwersa niya habang tumatagal ay nababawasan kapag umiinit na. Talagang kumpirmado mga travelers, iba talaga po ang lakas ng 250. At maririnig naman natin sa ating takbo dito na kapag pumipiga tayo, talaga namang may ibinubuga ang ating makina. At hindi kagaya sa 175 na kahit anong piga mo, pumupunta na dun yung kanyang lakas. Yun nga lang, yung lagitik niya ulit ay hindi natin pa nagagawa ng solusyon sa mga pagkakataong ito para ma-maintain sana yung kanyang lakas kahit sa mga ahon.
Hindi nga nagtagal mga ka-travelers, nangyari na nga ang hindi natin inaasahan. Hindi ako makapag-edit ng tuloy-tuloy dahil kapag dumarating sa puntong to, nandun pa rin yung kaba at nagka-trauma ako sa pangyayaring to sa aming paglalakbay na hindi ko inasahan na mayroong ganito kalala na magaganap sa amin sa haba ng panahon ng aming paglalakbay. So yun mga ka-travelers, nag-e-edit tayo ngayon yung part 3 natin ng papuntang Mati. Hanggang ngayon po hindi ko matapos-tapos kasi pagdating sa part na to, talagang lagi pa rin ako kinakabahan. Parang hindi ako makamove on dun sa naging karanasan namin na nangyari dito sa part na ito. Na kapag iniisip ko hanggang ngayon, para po ako nagkakaroon ng trauma. Dahil sa haba-haba po ng mga naging paglalakbay natin, ngayon lang natin naranasan yung ganitong uri ng aberya, no, na hindi basta-basta. Tapos nangyari pa ito sa lugar na hindi natin alam at madalang tayo dumaan, wala tayong kakilala, hindi natin kabisado yung mga lugar na to. Kaya nandun po yung kaba at hanggang ngayon pag iniisip ko, parang hindi ako makapaniwala na nangyari to. At ayun na nga, nangyari na nga ang hindi natin inaasahan. Sa pagkakataong ito, hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Iniisip ko kung ano ang naging disgrasya dahil bigla na lang kaming tumigil at hindi ko alam kung ano ang naging diferensya at naging problema. Sinubukan kong paandarin, umaandar naman. Pero kapag ating kinakambyo para umarangkada, ay hindi na siya kumakagat. Kinabahan na ako kasi hindi ko na alam kung ano ang gagawin at kung ano ang nangyari. So yun, mga ka-travelers, meron tayong hindi inaasahang pangyayari. Yung first gear natin ay nasira. So nandito pa lang kami ngayon sa parang bundok ng Maragusan. Ngayon ay iwan ko muna to dito, malapit na kami sa ng Mati. Kaya lang ayan, tinanggal ko na yung ano. Kailangan siya overhaul uli kasi nasira yung first gear. Kanina hinataw ko siya paahon, biglang bawas ng primera. Yun, bumigay. Kaya nasira. Nadali yung ating primera. Bagong-bago pa naman tong shafting na to. Wala talaga. So, iwan ko lang muna to dito. Merong mekaniko dito na natagpuan natin. Ay,
Itinulak ko pa to mula doon sa lugar na kung saan nasiraan. Hindi ko na nabidyohan kasi nga wala na kami sa sarili at di na alam kung anong gagawin.
iwan lang natin to.
Wala tayong kakilala sa mga lugar na ito. Kaya wala tayong ibang dapat gawin kung hindi magtiwala sa mga taong naririto.
Sabi nakakapanglambot guys.
Unang beses natin iiwan si Chariot sa lugar na hindi natin alam.
Bo, ganito.
At ipagkakatiwala na lang natin to sa kamay ng mga anghel ng Diyos para ingatan mula sa anumang mga pwedeng mangyari pa dito.
Yan.
Magay kuan sa ko diri ha kaning makiabala sa ko kamay diri te ha kaya ha. Salamat. Yan natin yung number. So dito natin na ipagagawa sa kanila. Yan, yung mekaniko. Eh. Ay, ay. <laughs>
Ay, sige, bilin na lang niya.
Ote, okay ra te kay mangayo kog number dayon tawag lang sa ko og unsay kuan para mapalit mapangitan ako.
Tagaan ako siya number. Sa imo number ako na niya. Imo ha.
Oh, sige sige. Itong sulat ah.
Facebook ug kuan lang. Ang number.
Ito mo guys.
At iniwan na nga po muna natin si Chariot at pinalipas na muna ang Pasko.
Ah, wala tayong magawa, ganito talaga.
Pagkalipas ng Pasko, ito na nga, December 26, pinuntahan na po natin si Chariot sa ating pinag-iwanan, papunta ng Maragusan. At nagpahatid po muna tayo kay Uncle Samson sa aming tinuluyan dito na kamag-anak sa Mati. Pumunta po doon sa may crossing sa Minsi para sumakay ng bus.
Maragusan. Sakay na ta, sakay. Sakay ta. Maragusan. Sakay. Ah, dire ta, dire. Sakay na tayo dito sa bus. Papunta na tayo sa radio room, no? 10:31. Sakay na naman tayo ng bus. Galing dito sa Mati, papunta tayo ng radio room.
Pagkalipas nga po ng halos isang oras na atin pong paglalakbay at pagsakay dito sa Davao Metro Shuttle na bus mula sa Mati City, biyaheng Maragusan, ay atin na nga pong narating itong lugar na pinag-iwanan po natin kay Chariot.
Dara ko lang. May sakyanan niya.
Ang tawag po sa bandang lugar na ito ay Radio Room.
Yeah. Ah, dara ko. Tara chariot natin mga travelers. Yeah, thank you. Nandiyan na siya. <laughs>
Good morning. Ay. Ikaw to, mekaniko ya? Ah, siya to mekaniko sa chariot? Ah, tada yung mekaniko sa chariot. <laughs> Ikaw, ako sang bisitaon. Ayan mga travelers. Mukhang nilalamig na to kasi sobrang lamig dito ng lugar. <laughs> Oh. Sobrang lamig dito. Ayan. Oh, yan pala yung mekaniko. Okay naman dito. Goods, all goods. <laughs> So, wala na namang makina sa chariot. <laughs> Ay, nako talaga talaga. Ayan, oh, may ginagawa din si Kuya. Top overhaul. <laughs> Top overhaul siya. Ay, kumusta? <laughs> Good morning, good morning. <laughs> Hapit mo din yung udto. <laughs> Kuya, ay buntag. Dire murag morning ra gihapon bisag udto kay bugnaw man. <laughs> Okay, nandito na tayo mga ka-travelers at hintayin natin. May ginagawa pa lang si Bossing. Ayan, meron din sila dito nga mga parts. Kompleto rin sila dito. Mga motor shop. Tapos meron din silang parang hardware na rin, eh, no? May grocery din. Kompleto halos din no? Grocery. <laughs> May mga lansang pod.
Lahat ng kangailangan ng mga tao.
Ayan. Kasi malayo-layo yung bayan. Kaya pag kailangan mo, meron dito. May wifi din dito. Oh. <laughs> Pag budget mo 5 piso lang, pwede ka na dito.
May Gcash.
May Gcash din. Ganda dito ang lugar mga travelers. Oh. Kabundukan palibot, sobrang lamig ng ano. Pero si Kuya, oh, parang di man sila tinatalaban dito ng lamig. Oh. <laughs> Si boss, oh.
Si mekaniko, hindi rin tinatalaban.
Oh. Oh, hindi tinatalaban ng lamig.
Walang lamig dito, guys.
<laughs>
Kasi malamig ng ano.
Nasanay na sa lamig.
Nasanay na sa lamig kami dito.
Okay na okay talaga. So yan mga travelers, hintay lang natin, no, pagka okay na para yung atin naman. Siya mga travelers, ang ating chief mechanic dito. Sige, mo pangalan, boss?
Tonton.
Tonton. Yan, si Boss Tonton. Mukatawa. Sabi, mukatawa man tayo. Nangutana ra mo gani ko. <laughs> Katawa TV. <laughs>
Katawa ka para sa viewers.
Wow.
Ang body ano mabuhat lang sako.
Ayan.
Oy.
Nakita yung ano. Asa kay ito nadaot niya, boss?
Sa transmission gear.
Katong nadaot niya? Ah, transmission gear. Ang iyang transmission gear. Mao na kuan, nagkabungi-bungi. Nagkahurot-hurot ang ngipin. Ang kanyang transmission gear.
Yan dito mga travelers, dito ako nagpa-ayos no, pagawa dito sa shop nila. Grabe gulay oh. Yan yung ay, diretsong Tagum galing Mati via Maragusan. Yan, diretso yan. Yan, papunta na yan siya ng Maragusan galing Mati. Yan, diretsong Tagum daw yan. Tapos ito yung shop nila. Ayan, di ba? Tapos doon natin iniwan si Chariot. Napakabait din ng mga tao dito guys. Iniwan natin siya ng ilang araw tapos wala talagang anumang nawala, no? Napakabait din ng mga tao dito. So ayun, tinatrabaho yung ano, malapit na mabuo yung makina natin. Ito yung palibot oh. Ah, grabe, nagpa-fogs na. Sobrang lamig dito oh. Bundok to eh. Oh. Nagpa-fogs na siya. Simula na siya guys. Medyo ang oras ay ayan, alas 5:35 na, mga alas 5:30 yan. Pinaandar na, sinubukan na namin paandarin at umandar na nga din siya. Okay ra, kusog na. Andar na siya, andar na. So yung mga travelers, okay naman na siya, kaya lang yung lubot yung battery natin, kaya pina-charge muna natin. Dan kinargahan muna doon. So overtime, hanggang gabi sila dito, trabaho. Yan. So nagpasalamat na tayo sa kanila dito. Napakababait nila dito. Kaya nag-thank you na tayo sa kanila kasi napakabait at mapagkatiwalaan dito sa kanilang lugar, no. Kaya lagi ko nalilimutan yung pangalan ng lugar eh. Kasi mahirap i-pronounce. So shout out sa lahat ng mga taga rito, saka sa mekaniko, yung mga naiwanan natin dito sa mga lugar na to. Shout out sa inyo lahat. Okay na. Ay, pasag ko.
Gwapo guys.
Shout out, shout out! <laughs>
At ayun mga ka-travelers, natapos na rin nga po ang ating pinapagawa. At gabi na, mag-isa lang ako, hindi ko kabisado yung lugar, pero kailangan na nating umuwi ng Mati para doon dalhin si Chariot at nandun naghihintay ang ating mga kasama at ang ating pamilya.